Hello mga beshi, ayan, kain tayo.
Ligo ka na nga doon.
Ang mataas. So ayan mga beshi ko, nag, nag ano, nag-comment si Arnel. Ayan, shout out kay Arnel Crev. Ayan. So kain tayo mga beshi. Yung ulam ko, ano tawag dito?
Isay ko na mo.
Ginataang alimasag. Tapos, minodo, ayan. Tapos yung tira naming bangos kagabi na walang nagsikain. Ayan, yung bangos na inihaw. So, ganito ako mag-diet. <laughs> Ang dami kong kinakain, di ba? Ayan, di off ko ngayon. Mag-shoutout muna pala tayo. Hi, Jeb Ahmad. Ayan. Shoutout kay Rolly Gimoto. Ayan, di off ko ngayon. Nandito ako sa bahay. ten twenty-three, nakagigising ko lang. So, magkakamay lang ako kasi ano, may inihaw kaming isda. Ang sarap ng sasawa namin. Ako yung gumawa. Tikman natin yung ano, sarap. Ang sarap ng bangos. Ba, di ka pa kakain? Kain na ako. At syempre, hindi mawawala yung kape. Masarap naman yung baboy. So, ayan yung ano, tawag dito. Crab. Ayan, ang taba. Magbabasa tayo. Hi kay Rebal. Rebal Francisco. Ayan, ayan ang asawa ko. Ano mga busy ko? Busy-busy siya pagkakape.
Hmm.
Ayan, shout out kay Bicolano T V. Ayan.